Isipin mong naglalakad ka sa isang kalsada kung saan ang paligid ay punong-puno ng lumang bahay na may disenyo ng panahon ng mga Kastila. Ang mga kalyey batong-bato at ang mga bawat gusali ay may kwento ng nakaraan. Sa bawat kanto, tila sumasalubong sa iyo ang alingawngaw ng nakaraan. Ang mga kwento ng mga ninuno, ang mga tradisyong naipasa mula henerasyon hanggang henerasyon. May mga ganito pa palang lugar sa Pilipinas. Alamin natin ang mga lumang lugar na tila bumabalik sa nakaraan. ten. Pila, Laguna. Ang Pila sa Laguna ay tinaguriang isang heritage town dahil sa mga maingat na naipreserbang bahay na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila. Isa itong bayan na pinangangalagaan ang kanyang kasaysayan sa pamamagitan ng pagprotekta sa mga sinaunang istruktura. Ang Plaza Pila ang sentro ng bayan kung saan matatagpuan ang mga lumang bahay na sumasalamin sa yaman ng nakaraan. Sa paligid ay makikita mo ang lumang simbahan ng San Antonio de Padua na itinayo noong fifteen seventy-eight at ang mga eleganteng bahay na naging saksi sa kasaysayan ng Pilipinas. Dito'y mararamdaman mo ang dating tahimik na buhay probinsya at ang mainit na pagtanggap ng mga tao sa kanilang kultura. nine. Silay, Negros Occidental. Ang Silay ay kilala bilang Paris of Negros dahil sa mga eleganteng bahay na itinayo ng mga mayayamang asendero noong Spanish era. Isa itong lugar kung saan buhay pa rin ang arkitekturang Europeo na may inspirasyon mula sa mga estilong French at Spanish colonial. Ang Balay Negrense, isa sa pinakatanyag na bahay sa Silay, ay isang museo ngayon na nagpapakita ng marangyang buhay ng mga hasyendero noong ika nineteen na siglo. Sa paglalakad mo sa Kalye singko, makikita mo ang mga lumang bahay na tila hindi nagbago sa paglipas ng mga panahon. Ang bayan ng Silay ay hindi lamang mayaman sa kasaysayan, kundi pati na rin sa sining, kultura at masasarap na pagkain. eight. Carcar, Cebu. Ang Carcar ay hindi lang kilala sa masasarap na chicharon, kundi pati na rin sa mga lumang bahay nito na nagpapakita ng tunay na yaman ng kasaysayan ng Cebu. Sa kahabaan ng bayan, makikita ang mga magagandang ancestral houses tulad ng Balay na Tisa, isang bahay na itinayo noong eighteen fifty-nine at naging simbolo ng katatagan ng kultura ng Carcar. Ang bayan ay mayroong lumang simbahan, ang Saint Catherine of Alexandria Church na itinayo noong eighteen seventy-five at isa sa pinakamalaking simbahan sa Cebu. Sa pagbisita sa Carcar, mararamdaman mo ang matibay na koneksyon ng bayan sa kanyang nakaraan habang tinatangkilik ang mga lokal na delicacies na nagpasikat dito.
seven. Sariaya, Quezon. Mula sa magagarang mansyon hanggang sa lumang simbahan, ang Sariaya ay mayaman sa arkitektura at kasaysayan na nagpapakita ng dating marangyang buhay sa probinsya. Dito'y matatagpuan ang Villa Sariaya at Gapas Mansion, dalawang halimbawa ng lumang bahay na nagpapakita ng yaman at sining ng panahong yon. Ang bayan ay isa rin sa mga lugar sa Pilipinas na may malalaking pista at selebrasyon na nagpapakita ng kasiglahan ng kultura nito. Sa bawat pagbisita, ramdam ang pagbabalik sa panahon kung saan ang bayan ay sentro ng kalakalan at kultura sa rehiyon. six. Boac, Marinduque. Ang bayan ng Boac ay hindi lang kilala sa Moriones Festival, kundi pati na rin sa mga lumang bahay nito na tila bumabalik sa nakaraan. Ang Boac Cathedral na itinayo noong seventeen ninety-two ay isa sa pinakamatandang simbahan sa bansa na may matibay na pader na nagsisilbing kanlungan ng mga tao laban sa mga mananakop. Ang lumang bayan ng Boac ay may maraming lumang bahay na itinayo noong panahon ng Kastila at ang ilan sa mga ito ay na-preserve bilang bahagi ng kasaysayan ng isla. five. Tayabas, Quezon. Ang Tayabas ay isang lumang bayan na kilala sa mga heritage houses, lumang tulay at ang tanyag na Basilica of Saint Michael the Archangel, ang isa sa pinakamalaking simbahan sa Timog Luzon. Ang bayan ay may malalim na kasaysayan ng kalakalan at kultura, kaya't ang mga lumang bahay dito ay nagpapakita ng impluwensya ng iba't ibang panahon. Ang bayan din ay mayroong mga lumang tulay tulad ng Malagonlong Bridge, isang estrukturang itinayo noong panahon ng Kastila na hanggang ngayon ay matibay pa rin. four. Taal, Batangas. Ang Taal ay isang bayan na tila isang malaking museum. Dito'y matatagpuan ang mga ancestral houses, makasaysayang simbahan at lumang kalsada na nagpapakita ng mayamang kultura ng Batangas. Isa sa pinakasikat na landmark dito ay ang Taal Basilica, ang pinakamalaking simbahan sa Asia. Bukod dito, ang bahay ni Marcela Agoncillo, ang mananahi ng watawat ng Pilipinas, ay isa ring mahalagang bahagi ng kasaysayan. Sa bawat sulok ng Taal, para kang bumabalik sa panahon ng Katipunan at Himagsikan. three. Vigan, Ilocos Sur. Walang ibang lugar sa Pilipinas ang makakapantay sa Vigan pagdating sa Spanish-era charm. Ang Calle Crisologo ay isang perpektong halimbawa ng lumang bayan na nananatiling buhay hanggang sa ngayon. Mula sa makasaysayang bahay na bato, mga kalesang dumaraan, hanggang sa mga ilaw na nagbibigay ng romantikong tanawin sa gabi. Dahil sa natatanging arkitektura nito, kinilala ang Vigan bilang isang UNESCO World Heritage City, isa sa iilang na-preserve na kolonyal na bayan sa Asia. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mga lumang gusali. Ang Vigan ay tahanan rin ng masasarap na pagkain tulad ng crispy bagnet, garlicky Vigan longganisa at sikat na empanada na may unique na orange-colored crust. Ang Vigan ay hindi lang isang destinasyon, ito ay isang buhay na alaala ng kasaysayan.
two. San Juan, Batangas. Ang San Juan, Batangas ay hindi lang kilala sa magagandang beaches, kundi pati na rin sa mayayamang ancestral houses. Sa bayan mismo ay makikita ang mga bahay na mga intricate woodwork, capiz windows at malalapad na balkonahe. Patunay ng dating kasaganaan ng lugar. Maraming lumang tahanan dito ang itinayo noong late eighteen hundreds hanggang early nineteen hundreds at hanggang sa ngayon, pinapanatili ito ng mga tagapagmana ng kanilang lahi. Bukod sa arkitektura, makikita rin sa kultura ng San Juan ang mga tradisyong nagmula pa sa panahon ng mga Kastila. Dito'y matitikman ang tunay na Batangas-style lomi, sinaing na tulingan at iba pang lokal na pagkain na nagdadala ng nostalgia sa bawat kagat. Isang pagbisita sa San Juan ay parang pagbabalik sa nakaraan habang nilalasap ang yaman ng kasalukuyan. one. Iloilo City, Jaro and Molo Districts. Sa Iloilo, particular sa Jaro at Molo Districts, ay matatagpuan ang ilan sa pinakamagagandang lumang mansyon at heritage structures sa bansa. Ang Jaro Cathedral, na may napakalaking kampanaryo na hiwalay sa simbahan, ay isang iconic na simbolo ng lungsod. Sa paligid nito ay may mga ancestral houses na dating pagmamay-ari ng mayayamang pamilya noong panahon ng Kastila tulad ng Nelly's Garden at Casa Marikit. Sa Molo District naman ay makikita ang Molo Church na tinaguriang feminist church dahil sa mga estatwa ng mga babaeng santo sa loob nito. Hindi lang sa arkitektura tanyag ang Iloilo, dito rin nagmula ang ilang paboritong pagkaing Pinoy tulad ng La Paz Batchoy at Pansit Molo. Kung gusto mong maranasan ang dating kasaganaan ng Iloilo habang tinatamasa ang modernong kaunlaran, siguradong hindi ka bibiguin ng lungsod na ito. Talagang ang napakayaman ng Pilipinas sa kasaysayan at sa mga lumang bayang ito para kang bumabalik sa nakaraan. Mula sa makasaysayang kalsada ng Vigan hanggang sa mga eleganteng ancestral houses ng Iloilo, bawat sulok ng ating bansa ay may kwentong naghihintay na tuklasin. Ang pagpapanatili ng mga heritage town na ito ay napakahalaga upang maipasa ang ating kultura sa susunod na henerasyon. Kaya't kung naghahanap ka ng destinasyong puno ng kasaysayan at kagandahan, bakit hindi mo subukang bisitahin ang mga lugar na ito, kaibigan? Alin sa mga lumang lugar na ito ang pinakapaborito mo? I-comment lang sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe na rin para sa iba pang kwentong puno ng kultura at kasaysayan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood at suporta, kaibigan.